Ito mga kapatid, real talk. Baka sa akin lang naman to, opinion ko lang to. Baka naman hindi ganito yung pagtingin ng taong bayan. Pero para sa akin, itong Senado at Kongreso na to, yung Kongreso sira na eh. So, hayaan na natin. Yung Senado, parang naging saving grace yan ng administrasyon. Nung pinadampot bigla si PRRD, nag-imbestiga kuno ang Senado, nagbigay siya ng impression sa taong bayan na may pag-asa pa, may ginagawa. Wala naman nangyari. Napatunayan sa Senado, illegal ang pag-aresto, pagdadala kay PRRD sa The Hague, Netherlands, sa ICC na yan. Pero wala naman nangyari. Di ba? Pero naging kasangkapan siya ng mga ayaw mawala sa pwesto si BBM. <clears throat> Naging kasangkapan siya ni Imee Marcos. Ang galing sana nung ginagawa niya pero wala naman resulta. Wala naman nangyari. Hindi naman naiuwi si PRRD rito. Di ba? Win-win yun eh. Di ba? That's a win-win move. <clears throat> Maisasalba ng senador yung face niya. At the same time, pag may nagawa siyang accomplishment, yung galit ng taong bayan na hindi masyadong dito ka lang, dito lang. Hindi kumukulo, dito lang. Eh, that's a brilliant move. So, ginawa nilang playground yung Senado para ano yun lang, pakalmahin yung taong bayan. Kunwari may ginagawa. No? Hindi naman siguro kunwari. Sana totoo ang intentions. Pero I don't know. I don't know, di ba? Also, yung impeachment ni VP Sara sa pamumuno ni Chiz Escudero. Chiz Escudero, tinubuan bigla ng balls. Hindi kaya ng ego niya na ginagawa siyang tuta nila Martin Romualdez. Pumalag o pinalitan. Pumalag, pinalitan. Di ba? Nakakaasar. O, ayan. Nagtitrigger na naman ngayon ng taong bayan. O, ngayon, itong si Marcoleta nilagay sa Blue Ribbon Committee. O di asang-asa na naman kaming tao, tuwan-tuwa naman kami. May nagagawa, may nahuhukay. Anong ginawa? Tinanggal. Pinalit si Lacson. Eh ano aasahan mo dyan kay Sotto, Senate President, tsaka kay Lacson na Blue Ribbon? Kitang-kita yung Marcoleta, yun ang magaling mag-imbestiga. Yun ang nagbibigay hustisya sa posisyon niya eh. Yun yung pag nakita mo si Marcoleta, pag nakita mo siya, uy, senador. Yun ang nagbibigay ng dignidad sa posisyon ng isang mambabatas. Si Marcoleta.
Yung utak ni Marcoleta. No nonsense ni Marcoleta. Di ba? Hindi mabasta-basta ng ibang mga abogado at saka mga feeling veterano. Hindi, ala, Marcoleta. Tinanggal. Pinalit mo si Lacson. Eh, anong aasahan natin dyan sa, di ba? So, ginagawa lang laruan yung ano eh, pagka mainit na naman yung taong bayan, mukhang magpi-people power na naman, siguro tatanggalin na naman nila si Sotto at saka si Lacson, babalik na naman siguro. Eh, ginagawa nila para lang makasangkapan yung, ganyan tayo pinaglaruan yung Senado na yan. Yung mga balimbing sa Senado na yan. Kaya tayo pinaglalaruan yung mga yan. Kaya pansinin nyo, pag popular ang presidente like Duterte, baw, baw. Putang ina, nung hindi na siya popular. Nung hindi na siya presidente, putang ina, may leadership, gusto siyang durugin. Sige, durog. Political career natin, tsaka yung ating personal interest. Durugin natin. Di ba? You do not, yung mga ganong klase ng politiko, which is ang dami. You do not justify your seat dyan sa Senate. Parang, hindi mo, sasabihin siguro nila sa akin, hindi mo naintindihan, hindi ka nakaupo dito eh. Hindi ka politician eh. Hindi ka ano. Yeah, there's a reason na hindi nga ako politician. <laughs> Hindi ako mananalo dahil walang susuporta sa akin. Putang ina, pag mumumurahin ko kayong lahat eh. Ipapapatay nyo ko. O, di ba? Kung ako yung nakaupo dyan. Di ba? Pero sisirain nyo yung pangalan ko, magsisinungaling ka, tatanim-tanim kayo na kung ano ng kasinungalingan. O, yung media gagamitin. O, di ba? Pero putang ina, kakadiri. Di kakadiri kayo, di ba? You do not, dapat pag may inupuan kang upuan, you should be able to justify your seat. Di ba? Hindi ka nakakahiya na nandoon ka. Eh, majority of you nakakahiya. Ala nang utak, ala pang puso sa bayan. Sus, Ginoo, Panginoon.